Tita? Uh, how did you find me?
Wesley, you're like a son to me. Parang kapatid ko na yung mom mo. Gagawin ko lahat para mahanap ka. Bakit ba kasi tinakasan niyo ako ng daddy mo?
Uh,
Meron ba siyang nasabi sa'yo?
bakit niyo po tinatanong?
Because gusto ko kasi lahat planchado. Baka may last wishes siya na dapat tuparin.
Wala naman po. He just warned me about Rosa, yung mastermind ng scam ten years ago. Baka kilala mo siya. Eh, hindi kasi natuloy ni Dad na sabihin sa akin eh.
No. Ngayong wala ng daddy mo, we just have to let that go. Move on.
Mahirap po yata yun.
Don't worry. Your Madam Tita is always here for you. Mula nung mamatay ang mami mo, nangako ako na aalagaan kita.